Oh, tingnan nyo yung ginawa nyo. Oh, ayan. Oh, hilig-hilig nyo magkalat lagi. Oh, tapos magtatago kayo dyan sa loob. Ha? Magtatago kayo dyan. Di ba sinabi ko sa inyo huwag kayo magkakalat? Ha? Aya? Oh, huwag lalabas, huwag lalabas kayo. Mapapalo ko kayo, mapapalo, papalo. Dun, dun. Dun, sa loob. So, may kasalanan kayo sa akin. Ikaw. Oh, takot na takot namang mapalo. Tapos, ang hilig-hilig magkalat. Diba, kagabi, sinabi ko sa inyo huwag magkakalat? Ha? Sabi ko sa inyo huwag magkakalat. Tapos takot na takot kayong mapalo. Ang titigas naman ang mga ulo nyo. O, ligpitin nyo yan dyan. Ligpitin nyo. Ligpitin nyo to. Ligpitin nyo yung kinalat nyo. Ganda-ganda ng pagkakaligpit niyan. Tignan mo. Ayan, oh. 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 Tinanggal ko na nga yung dalawang layer dito para hindi nyo na maabot. Naabot nyo pa rin talaga. O, kala nyo man naman nakikinig kayo sa mga sinasabi ko. Ha? Oyo. Oyo, itong isa, dead man na. Sige. Huwag ka lalabas dyan. Dyan lang. Huwag ka lalabas. Mapapalo pag lalabas. Huwag lalabas. Huwag lalabas. Dyan lang. Bakit hindi nakikinig, Aya? Pag sinabing huwag magkalat. Ha, Aya? Ay, wag lalabas dyan, dyan, dyan. Galit pa ako sa'yo, galit. Galit pa ako sa'yo. Hindi pa ako natutuwa. Walang lalabas dyan, ha, hanggang mamaya. Dyan lang kayo. Pag pinapagalitan, akala mo kung sinong mga tahimik. Tapos mamaya magkakalat na, magliligalig na naman.
Oh, yung isa, nagtulog-tulugan na. Kasi napapagalitan na eh, nagtulog-tulugan na siya. Oh, ikaw, hindi ka bababa dyan. Diyan ka lang. Ay, nako, Diyos mio kayo. Tingnan nyo naman kasi yung kinalat nila, oh. Oh, ayan.
So, ayan, pagkatapos pagalitan yung mga alaga natin, wala rin naman ibang maglilinis. Ako rin naman talaga maglilinis dyan. Nakakaloka. Ay, naku, bukod sa mga dumi nila, sa mga ihi nila, araw-araw na ginagawa ko, naglilinis ako. Eto, may dumagdag pa. Itong aking mga retaso, mga tela, gagawin ko dapat itong mga bulsa or mga belt or mga necktie. Kaya inipon ko to, nasa bag to. Tingnan mo yung green na bag na yan. Yan yung pinaglalagyan ng aking mga tela na yan. Na tapos inabot nila kahit nasa mataas na yan. Nakataas yan kasi nga para hindi nila maabot lahat na talaga ng mga gamit namin na pwede nilang maabot. Eh, tinataas ko yan para hindi nila abot. Pero naabot pa rin nila, tingnan mo. Tapos yung mga ibang tela na yan, meron ng mga dumi kaya hindi ko na siya isinama dun sa mga liligpitin. Tapos yung ibang mga basa na rin dahil sa mga ihi nila. Naku, kaya Diyos ko, minsan hindi ka na rin talaga makapagpigil na hindi sila pagalitan para malaman nila. Kasi ang mga aso guys, nakakaintindi din yan pag pinapagalitan mo sila. Kaya kailangan pagsasabihan mo sila. Ito, first time nila nagkalat ng ganito. Oo, minsan naman may mga nginangat-ngat-ngat-ngat sila, pero yung mga maliliit lang. Pero ito ngayon, naku grabe, kinalat talaga nila yung tela. Hindi lang talaga nila kinalat, nabasa na din ang mga ihi nila. So, hindi mo na siya magagamit talaga. As in, lalo na yung maliliit na retaso na pwede pang magamit sa ibang mga parts ng mga damit. Diba? Niipon ko yan kasi sayang yung tela, mahal yung isang rolyo niyan, kaya niipon ko. And then sa next naman na pasukan, para mayroon na akong magagawang minsan mga pocket, yung mga maliliit na part na pwede kong gawing mga lining, ganyan. Kaya iniipon ko yan. Ako, Diyos mio. Ayan, so kahit naman talaga mga pasaway yung mga alaga ko, hindi ko naman talaga yan sila magawang paluin kasi naawa din naman ako. Tsaka, kailangan ko lang silang pagsabihan, pagalitan para alam na nila kasi parang mga tao din yan guys, naiintindihan din nila yan yung mga ginagawa nila. Kaya kailangan pagsasabihan mo talaga. Naku, pasensya na sa tiyan ko. <laughs> Pasensya na sa tiyan ko mga mi, kasi ganyan ang itsura ko pag nasa bahay ako. Nakakarap top, akala mo naman talaga. Ay, Diyos mio, akala mo naman talaga meron akong maipapakita sa aking katawan. <laughs> Pasensya na kayo talaga. So ayan, ginawa ko na lang talaga itong ano, Ginawa ko na lang talaga yung magagawa ko dito, inipon ko na lang yung mga hindi nabasa, inipon ko na lang din yung mga nabasa at hindi na pwede pakinabangan, nilalagay ko na lang yan sa basurahan. Kahit naman mag-init ang ulo ko, wala na rin ako magagawa kasi ayan, nasira na rin yung mga ibang mga tela. Naku, Diyos ko, hindi ko na alam talaga kung saan ko ilalagay yung mga gamit para hindi nila maabot kasi lahat na lang talaga naaabot nila. Itong mga alaga ko kasi, mga baby pa kasi yan, malalaki lang sila pero nasa 3 months pa lang yung mga yan, malalaki lang talaga yung mga katawan nila. Hindi ko alam kung saan nagmana. Sa bagay yung nanay kasi nila, yung si Toble, malaki kasi. Siguro malaking aso din yung na ano, yung tatay nila kaya malalaki yung mga aso ko, grabe. Ayan, so nililigpit ko na lang talaga yan. Grabe talaga itong mga alaga ko. Nanghinayang ako sa mga tela guys kasi sobrang mahal kaya ang tela. Dito lang talaga ako tumutubo niyan sa tela. Kasi kung sa labor naman, talagang matagal din gawin ang uniform. Tapos panapat lang din naman yung presyo. So ayan, inipon ko na lang talaga siya at yung mga dapat pakinabangan, itatabi ko na lang. Yung mga hindi na pakikinabangan, ilalagay ko na lang din sa basurahan. Kasi ako, ayoko na rin kasing maglaba. Dahil nga malaking abala pa rin sa akin sa dami ng ginagawa ko. So ayan, linis-linis. Yung asawa ko nasa taas yan. Minsan ako, minsan yung asawa ko naglilinis yan. Pagkatapos namin mag-ipon yan, tsaka yung mga dumi nila, tsaka yung mga ihi nila, binabaldiyo pa namin yan dyan guys. Sinasabon pa namin yan, yung sahig namin. Ayaw kasi namin na mangangamoy yan kasi ito dito sa baba meron kaming maliit na negosyo or kabuhayan dito, pinupuntahan kami ng mga tao. So kung maamoy yung aming pwesto, yung aming shop, nakakahiya naman sa mga customer namin. Kaya ayan, everyday talaga yung linisan namin dito sa baba kasi sa taas kami natutulog mga idol. Kaya ayan, linis-linis na lang na nakikita yung likod ko. <laughs> So ayan, grabe talaga yung aking mga alaga na to. Kaya dapat talaga kung meron kang mga alaga talagang kailangan sobra-sobra yung pasensya mo pang-unawa kasi hindi talaga maiiwasan yung ganitong kalat pag meron kang mga alaga. Kasi alam nyo guys, yung pag-aalaga ng aso para ka na rin may mga anak na talagang nagkakalat palagi sa bahay kahit anong ligpit mo. Mabuti na lang yung asawa ko talagang matyaga talaga siyang maglinis araw-araw. Ako kasi tamad ako kasi lagi akong may lakad, lagi akong may trabaho kaya hindi rin ako nakakapagligpit dyan. Buti na lang talaga yung asawa ko matyaga dyan maglinis araw-araw kasi kung hindi yan matyaga, Diyos ko, siguro namamaho na rin yung bahay namin. So yan, marami na akong nasabi guys. Ayan. Kung gusto niyo aking video or kung mayroon kayong mga gusto ipa-video pa sa akin guys, please comment down below. Sabihin niyo kung ano mga gusto niyo i-upload natin at i-upload natin sa abot ng ating makakaya.
Ayaw. Pasok, pasok, pasok. Walang lalabas yan, walang lalabas. Walang lalabas. May kasalanan kayo sa akin.